Guys, look! <laughs> Ang saya ko talaga, Mama Amy. Sarap-sarap naman kaya nito. Ah. Sarap kaya nito. Mmm. Sarap. Promise? Thank you, Mama Amy. Mm. Sarap siya. Hello everyone! Ayan, welcome back to my channel. So, ayan guys, mayroon akong order online na food. Ayan, oh. Worth two hundred ninety-two kasama yung service charge. So, ayan. Basahin ko. May hair, hair dye, may Indomie, may Lego, may tilapia, may hipon, mayroong Pepsi kasi mainit, Diyos ko po. Mayroong chicken feet, magluluto ako ng Adidas. So, ayan. May sunflower cracker, may utap, tapos, ayan, may tuyo, at saka suka. Pagkatapos, may coconut milk kasi maggagata ako ng laing. So, ayan, may ano, ano ba to? May lemongrass, six real. May turon ubi. One piece bangus is twenty-six. May luya at saka magic word, two hundred ninety-two. Kasi hindi ako libre dito ng ano, wala akong pagkain, sobra. Pag hindi naman ako mag-iisip eh, ako din ang kawawa eh, ako ang nagtatrabaho, di ba guys? So, ayan, tingnan natin. Ayan siya guys. Tingnan natin kung tama ba yung mga nandito. Ayan. Siyan siya lahat. Dito tayo sa may isda muna. Ayan, turonitos. Ayan, mini saba banana roll with purple yam ubi. Ayan, kasi nasasabik na akong kumain ng ano, lahat na lang ko gusto. Ayan. Mayroon akong chicken feet. <laughs> Ay, pang isang linggo. So, ayan. Mayroon akong tilapia. Tatlong piraso guys yung tilapia. Mayroon. Wow, laki ng bangus. Buti kinaliskisan na. Ayan oh. Pang tatlong buwan yan. Tsaka ito guys, hipon. Mm.
Pagkatapos dito naman sa ano? Ano to? Uy, may tinapay. May pa-free na tinapay. <laughs> Sandali. So, ayan. May, ay, ayan. Pares combo na to puti. Kasi, wala akong ano. Wala nito dito. Hindi sila gumagamit niyan. So, may Pepsi. Ito, utap. Kasi wala akong makukutkot. Utap. Tsaka ito, sunflower. Mahal nga kung i-convert mo sa piso. Tsaka ito, yung paborito ng O F W, yung Indomie. So, ito yung pangkulay ko. May isang Lego. Ayan, may gata. Mm, gata. At saka magic. Alam nyo ba guys, ano to? Ah, tin, tin real. Ay, mahal. Oh, may sili ako na free. Siling green. Ayan, may luya ako kasi gusto ko mag-steam chicken at saka kung ano pa. Ayan, at saka yung lemongrass. Ayan, ang tanglad. Ang haba. Paano kaya to? Hindi naman to mabubuhay yata. Kasi gusto ko itanim yung ano, itatry ko. So, yan na muna guys. Ayan. Ikikip ko muna. At ako'y may gagawin saglit. Ayan guys. So, mayroon akong freebies na tinapay. Wow! At saka, pandesal. At saka, mayroon pang isang earrings. Thank you, ma'am. Ma'am Emmy, thank you, thank you po. Ayan. Itatag ko to sa'yo. Thank you, thank you. Thank you sa uulitin po. So, ayan guys. Itong Adidas na to, iluluto ko na po ito. At tapos pagkaluto, i-stock ko siya sa freezer at iti-take out ko na lang, iinit pagka gusto kong kumain. Ayan. Sigurado naman abutin ng usang, isang buwan yan sa akin. Tapos, ito guys, ang lalaki ng isda. Ay, dalawang piraso lang pala yung isang kilo. Kasi ang plano ko, mag, magpipikadilyo ako. Hindi naman pala hiniwaan sa ano, sa likod, um, sa, sa tiyan lang. So, may bangus.
Pang dalawang buwan ko yata ang tuon niya ng bangus. Ang laki. Yan. twenty-six real siya. Frozen na. <laughs> Tapos, ito. Ito. Ayan. Oh. Ang tagal na yan sa akin. So, ayan guys, linis muna ako ha. At walang maghahawak sa aking ano. Shout out sa iyo, Ma'am Amy. Thank you po sa uulitin. So, ayan guys, mamaya pag may pumunta na amo ko, magugulat sila. Tapos sasabihin yun, bakit ang dami kong pagkain? Eh, bakit? Sasabihin ko sa kanila, di nyo naman ako binibilhan ah. So, ayan guys, excited ako dito sa turonitos. Pero hindi ko muna ito lulutuin kasi meron akong freebies na bread. Ang saya-saya ko, Ma'am Amy. Thank you, thank you. Ayan o. Nakalimutan ko pa naman talaga na magpabili ng bread. So, ayan. Thank you, thank you. Hulog ka ng langit sa akin. Ayan, nagets mo yung wala ako. Thank you. Uh, or order na lang ako sa susunod pag okay sa akin yung hair color na ganitong brand. Kasi, no last time, naglagas yung buhok ko sa, ano, sa ginamit ko na ano na hair color. So ayan, thank you sa pa-freebies, makakapagpaksiw na ako. Ayan, ayan, tuwang-tuwa. At hindi ako mawawala ng magic. Kahit mahal talaga yan eh, magic talaga. So ayan, thank you, thank you Lord for the blessings. Kahit ako pa rin ang may produce. Tunay nga na ano, ang sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Thank you Lord sa blessings. Maraming salamat, Ma'am Emmy Cortez ng Sandra Kabayan Online. So, ayan guys, sa mga sa friend ko na naandito sa Riyadh. So, ayan. Pwede po kayong mag-order sa kanya. Ah, sarap nito. Pandesal. Ano kayang masarap ipalaman nito guys? Ano? Or ito na muna. Sarap nito. For the very first time, makakatikim ako ng Spanish. Di kasi ako makapagluto pandesal. Wala namang oven dito. So, ayan guys. Shout out, Ma'am Amy. Amy Cross ng Sandra Kabayan Online Store. So, ayan guys, sa mga friend ko na nandito sa Riyadh. At saka siguro meron naman si silang delivery outside. So, mag-ano na lang kayo sa kanya guys. P M nyo na lang siya. Sa ano, sa kanyang page, Sandra Kabayan Online Store. So, ayan, ma'am. Ma'am, thank you, thank you.
Sa ang dami kong kutkutin, hindi na ako magugutom. Kasi alam nyo ba guys, pag wala akong nakikitang pagkain, yung bang, ano, palagi akong gutom. <laughs> Yun. Eh, hindi ko pa naman, hindi ko kayang hindi mag-almusal ng rice. Alam mo naman, Pinay tayo. <laughs> More on rice talaga ako. So, ayan guys. Maraming salamat, Ma'am Emmy. At kung wala kayong ginagawa at hindi naman busy, pakikalimbang naman guys ng bell button dyan para sa aking mga munting upload <laughs> sa aking munting Facebook. At saka.